Naglatag ng iba't ibang mungkahi ang ilang mga mambabatas kung paano po pa mas makokontrol pa ang inflation sa bansa. Yan ay matapos lumabas sa isang survey na ito ang nangungunang national concern ng mga Pilipino. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Hirap si Lynn sa pagbabudget ngayon. Sa taas daw kasi ng bilihin, halos masaid na pati ang kanyang barya. Kaya naman, iba't ibang diskarte na lang ang ginagawa niya.
Mag-budget-budget talaga. Kasi parang yung sahod, hindi na magkasya sa ano eh, bilihin. Lalo na pag hindi minimum yung sahod.
Base sa pinakabagong survey ng grupong OCTA Research, pagkontrol sa inflation o bilis ng pagtaas ng presyo ng bilihin ang pangunahing national concern na nais matugunan ng mga Pilipino. Sinusundan niya ng panawagan sa taas sahod, mas murang pagkain, pagpaparami ng trabaho at pagtugon sa kahirapan. Kasama pa sa top urgent national concerns ng ating mga kababayan ang libreng dekalidad na edukasyon, paglaban sa katiwalian at korupsyon, pagsulong ng peace and order, tamang pagpapatupad ng batas at paglaban sa krimen. Nitong mga nakalipas na buwan, paulit-ulit nang tiniyak ng Malacanang na patuloy silang kumikilos para mas mapababa pa ang presyo ng mga bilihin sa bansa at matugunan ang iba pang pangailangan ng ating mga kababayan. Sa Kamara, may mungkahi rin ang ilang mambabatas. Katulad ni Manila 3rd District Representative Joel Chua na isinusulong ang Kadiwa style na pagbebenta ng discounted fuel para sa mga kababayan nating kapuspalad. Ayon kay Chua, isa ang presyo ng krudo sa nakapagpapataas ng presyo ng iba pang bilihin, kaya't dapat ay makontrol ito. Para naman kay Agri Party List Representative Wilbert Lee, masisimulan ang pagkontrol sa inflation kung mapapababa ang presyo ng mga pagkain sa pamamagitan ng pagtulong sa mga magsaka at mangingisda na siya nating food security soldiers. Kung paano, yan ay sa pamamagitan ng mas mabilis na aid distribution, pagbibigay ng mas murang farm inputs, dagdag post-harvest facilities at pagsugpo sa agri-smuggling. Pagtitiyak ng pamahalaan sa lahat ng pagkakataon, kapakanan at pangangailangan ng ating mga kababayan ang pangunahin nilang tinututukan. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.